Mong walang maitutulong ang pag-aalala, Sang'gre Pirena. Kaya't payapain mo muna ang iyong kalooban.
Ngunit hindi ko pa rin maiwasang mag-alala, Imaw. Pagkat hindi ko tiyak kung tama ba ang aking pasya na payagan si Terang harapin si Mitena. Wasto ang mga isinambit ni Nunong Imaw. Kailangan nating pakinggan si Tera.
Avisala Eshma Ashti.
Ako may nagdududa kay Mitena. Ngunit sa'yo ay buo ang aking tiwala. Naniniwala ako sa'yo at sa iyong mga pasya.
Tera, ikay nagpapadalos-dalos. Ada, hahayaan na lamang ba natin siyang magtungo kay Mitena?
Hindi. Hindi siya haharap ng mag-isa. Pagkat siya ay inyong sasamahan. Bilang mga Sang'gre, tungkulin niyong magkaisa, magtulungan, at protektahan ang isa't isa kung kinakailangan.
Paano ka, Ashti Pirena?
Sasama ka ba sa amin?
Oo. Kailangan natin maging handa sakaling hindi maging maganda ang kahinatnan ng pagpupulong na ito.
Ngunit, hindi rin mainam kung lahat kayo ay nasa iisang lugar lamang. Sang'gre Pirena, mainit din ang dugo niyo ni Mitena sa isa't isa. Maaring hindi makatulong kung pati ikaw ay sasama sa kanila. Sang'gre Pirena, batid kong hindi maging madali sa iyo ang manatili rito at maghintay. Subalit sa tingin ko'y mas makabubuti kung ikaw ay pumirmi muna rito sa Adamya.
Tama ka, Imaw. Napakahirap na mag-antay lamang dito.
Ako ay pumapayag sa inyong nais. Kung tunay ang inyong pangako na hindi ninyo ako sasaktan, maging ang aking mga kakampi.
Makakaasa ka. Meron kaming isang salita.
Ngunit higit pa sa salita ang aking kinakailangan.
Kung tunay ang inyong pangako, sa ngalan ng kapayapaan, patunayan niyo. Isuko ninyo ang inyong mga brilyante. Lahat. Ngayon din. Ito lamang ang magiging paraan upang maging matagumpay ang ating pulong pangkapayapaan.